Guys, oh. Kagaya yung dati. Kagaya yung dati. So, mga ilang taon na hindi nakaganito guys, oh. So ngayon lang naman ano, kasi magdamag yung ulan eh. Magdamag yung ulan, ang lakas talaga. Kaya ganito yung volume ng baha. So naiipon yung tubig na ganoon, karaming tubig. <clears throat> So hindi lang yan dito guys, no. So hindi lang yan dito. Hindi lang dito. Pati yan doon sa Avenida, lahat ng halos Manila. Metro Manila. Oh, dito maluwag. Maluwag dito guys, pero sa Espanya, baha sa Espanya. Ayan. Ayun yung nakikita niyo guys, oh. Yan guys, oh. Ayan, stranded yung mga sasakyan na yan. Yan, ganyan yung nakikita, stranded yan. So ngayon, umuulan-ulan na naman, oh. Ayan guys, oh. So thank you sir. Good morning, good morning. Guys, <laughs> grabe. Wala, baha talaga bro. Ayan guys, oh. Lahat stranded guys. Stranded guys, no? So nandito tayo sa ano. This is Hiyung moto vlog guys. Oh, grabe yung ulap guys, oh. Oh, kung mapapansin yung ulap. Nagbabadya, alam niyo siya, umuulan ng malakas guys. So ito yung motor natin guys, oh. So sumasabak ng baha. Yan, so nandito pa rin tayo guys. Oh, nagkakape pa rin tayo. Nagkakape pa rin tayo guys. Nagkakape tayo. So shout out guys ha. Good morning, good morning, good morning, good morning. <clears throat> Oo pa to mga dalawang araw to. Para ganito. <clears throat> Yan, ganyan. Pag ganyan yung level na ito guys. Ito yung level niyan sa ano. Kasi yan dyan, malalim yan dyan eh. Hindi kasi natambakan yan eh. Nung panahon, yan ang pinaka-level niya. So yun guys ha. So what's up guys? Dito tayo sa Isetann guys. So yun. Animo ghost town yung ano guys, oh. Oh, yung akala mo ghost town, no? So Isetann. Ay, Isetann guys. Yan. So doon tayo galing guys, oh. Yeah, access. So ayan guys, oh. Grabe talaga. Grabe yung baha guys. Kung yung napapansin. So ito yung tricycle natin guys, oh, di ba? Yan, tricycle natin. Oh, balot na balot. So ayan guys, oh. Pati doon papuntang Legarda. Yun oh, bangba oh.
Bahang baha yan guys. Papuntang Legarda yan. Ayan. So what's up guys ha? Oh, easy time. Quiapo. Oh, what's up guys? Dito tayo sa Ayala Bridge. Guys, grabe ba guys oh. So dito tayo sa Ayala Bridge guys. So yung tubig guys oh, kulay itim na. Kulay itim na po ang kulay. Kulay ng tubig guys oh. So yun guys, dito tayo sa Ayala. Ayan guys oh. Ayan tulay. Ayan, dito tayo sa Ayala Bridge guys. Grabing ba. Yung tubig ng inaagos guys oh, kulay itim na oh. Kulay itim. Dito tayo sa Hospicio de San Jose. Ito yung hospital na isla. So, grabe guys oh. Ano? Tingnan mo naman yung tubig, kulay itim na. So, yan guys ha, dito tayo sa Ayala Bridge. Sa may Quiapo ba? Ayan guys, dito tayo yung tricycle. Ito yung tricycle natin guys, oh. Diba? Kung saan saan tayo pa nakakapunta. Ayan guys oh. So, maraming na-stranded dito guys oh. So, kasi kung hindi lang sinasampa yan ng mga sasakyan nila yan guys, aabutan ng baha yan. So, yan guys oh. Oh. Ayan tayo guys ha. So, what's up guys ha? Good morning, good morning, good morning.